Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, barkong nahulihan ng dalawang toneladang cocaine sa South Korea, pawang Pinoy ang mga tripulante. Ice plant sa Tondo, Maynila, huling nag-iimbak ng expired na karneng ibinebenta sa mga restaurant sa Maynila. Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, isinailalim na sa COMELEC control.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pawang mga Pilipinong tripulante ang sakay ng cargo ship na nahulihan ng tone-toneladang cocaine sa South Korea noong nakaraang linggo, ayon sa may-ari ng M V Lunita na J J Ugland Companies. Saad ng kumpanya na nanatiling on-board ang lahat ng crew members at nakikipag-ugnayan na ito sa kanilang abogado, kasabay ng pagtiyak na mananagot ang responsable sa iligal na gawain. Itinuturing na largest haul ng smuggled drugs sa kasaysayan ng South Korea noong Abril four nang madiskubre ng Korea Coast Guard sa engine room ng Norwegian-flagged vessel ang higit dalawang toneladang cocaine na tinatayang nagkakahalaga ng seven hundred forty million U S dollars o higit forty-two billion pesos. Isinagawa ang operasyon matapos makatanggap ang South Korean authorities ng intelligence report mula sa U S agencies. Nagmula ng Mexico ang nasabing barko at dumaong sa Ecuador, Panama at China bago dumating sa Port of Okje sa Gangneung. Isa ang South Korea sa mga bansang may pinakamahigpit na batas sa buong mundo pagdating sa drug trafficking na posibleng masentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong o mailagay sa death row. Sinalakay ng National Bureau of Investigation o N B I ang isang ice plant sa Tondo, Maynila na napag-alamang iligal na nag-iimbak ng mga expired na karne na galing China. Sa pagtungo sa planta, tila isang ordinaryong pagawaan ng yelo lamang ito. Ngunit sa isinagawang raid, naabutan pa ang isang truck na kinakargahan ng hot meat o mga frozen meat ngunit expired ng karne, gaya ng chicken breast na ibinebenta pa rin sa ilang restaurant sa Maynila. Huli sa operasyon ng pitong empleyado kabilang ang manager ng pasilidad. Ayon sa National Meat Inspection Service, nasa labinlimang milyong piso ang halaga ng mga nasabat na karne na hindi naligtas pang kainin at maaaring magdulot ng komplikasyon sa kalusugan. Itinalaga ng Commission on Elections o COMELEC si Commissioner Noli Pipo bilang administrator ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Kasunod ito ng pagsasailalim ng nasabing bayan sa COMELEC control para sa twenty twenty-five national and local elections dahil sa sunod-sunod na election-related incidents. Saad ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, Base sa kanilang diskusyon ay si Pipo ang napiling tagapangasiwa dahil sa karanasan nito sa field, partikular na ang pagiging dating regional director nito sa Bangsamoro Region. Noong Biyernes, Abril four, nang formal na idineklarang nasa COMELEC control ang munisipalidad matapos ang pananambang sa election officer na si Attorney Maceda Abo at asawa nito na kanilang ikinasawi. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.